Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mag-iisang araw nang hindi bumababa sa poste at makailang beses pang tumawid sa kawad ng kuryente ngayong umaga ang isang di pa nakikilalang lalaking una nang tinangkang sagipin ng rescuers gamit ang boom truck matapos magdamag na tumambay sa poste ng Meralco sa Barangay Calumpang, Marikina nitong Martes, November twenty-one. Ayon sa mga residenteng nakakita sa lalaki, kahapon ng umaga nang unang namataan ng lalaki sa itaas ng puno, ngunit nang pababain ng mga taga-barangay ay bigla itong umakyat sa kalapit na poste ng kuryenteng may taas na one hundred fifty feet bandang alas onse ng umaga. Sinubukan namang kumbinsihin itong bumaba ng mga rescuer mula sa Bureau of Fire Protection o B F P pasado alas siyete ng gabi, sa kabila ng paulit-ulit na paglapit ng mga otoridad para abutan ito ng pagkain at tubig. Dahil dito ay pansamantalang pinatay ang supply ng kuryente sa lugar habang nagpapatuloy ang pag-rescue sa lalaki. Isang eksena ng panghaharas umano sa pagitan ng jeepney driver na kabilang sa hanay ng transport groups na nagtigil pasada at kapwa nito driver, batay sa video na inilabas ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A kaninang umaga, November twenty-two. Sa isinumiteng video sa Communications and Command Center ng M M D A, makikita rito ang tila panghaharas ng tsuper sa isa pang driver na nang-aagaw umano sa kanilang ruta ng biyahe. Giit naman ng inaaway na tsuper na mayroon silang special permit upang mag-operate bunsod ng pinagsamang transport strike ng pinagkaisahang samahan ng mga tsuper at operator nationwide o PISTON at ng Manibela Group ngayong araw. Saad naman ng M M D A, hindi dapat idinadaan sa panghaharas bagkus ay gawin ito sa maayos at mapayapang paraan ng pakikipag-usap sa kapwa driver. Kaugnay nito, nagpadala na raw ang Task Force Monitoring Team ng M M D A ng mga miyembro ng Philippine National Police at traffic enforcers para ayusin ang iniulat na insidente. Samantala, inaasahan ng nasa dalawang daang libong tsuper at operator ang makikilahok sa transport strike ng Manibela Group ngayong araw bilang pagprotesta sa jeepney phase-out na kabilang sa P U V Modernization Program ng gobyerno at pagtutol sa December thirty-one deadline ng consolidation process. Patuloy naman ang pagbabantay ng Interagency Task Force Monitoring Team sa lagay ng mga lansangan sa Metro Manila kasunod ng malawakang protesta ng dalawang transport groups. Tatagal hanggang Biyernes ang tigil pasada ng nasabing grupo. Kukuha ang Pilipinas ng five hundred million dollar Development Policy Loan galing ng World Bank na gagamitin sa panahon ng mga sakuna at health crisis. Saad ng Department of Finance o D O F, inaprubahan ng World Bank ang Philippines Disaster Risk Management and Climate Development Policy Loan. Popondohan ito ng International Bank for the Reconstruction and Development, ang lending arm ng World Bank. Parte ng loan ang Catastrophe Deferred Drawdown Option kung saan agarang mailalabas ang pondo sa mga panahong idineklara ng Pangulo ang state of calamity bilang pagtugon sa mga sakuna o public health emergency.
Positibo si Finance Secretary Benjamin Diokno na malaki ang benepisyo ng Development Policy Loan sa isang disaster-prone country tulad ng Pilipinas. Base sa twenty twenty-three World Risk Index, isa ang Pilipinas sa mga most at-risk countries pagdating sa natural disasters na may score na forty-six point eight six on a scale of zero for very low risk at one hundred for very high risk. Makikita sa huling datos ng Bureau of Treasury na may total outstanding debt of fourteen point two seven trillion pesos ang gobyerno ng Pilipinas noong Setyembre, mas mababa ng zero point six percent mula sa fourteen point three five trillion pesos noong Agosto. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.